Kamusta, mga kahiwaga? Nandito na naman po tayo para sa isang kwentong kababalaghang na ibabahagi ko dito sa channel ng Hiwaga at Sindak ng Gabi. Tara, samahan niyo ako. Noong 1987, sa isang maliit na bayan sa probinsya ng Quezon, may isang pamilya na kilala bilang mga Salazar. Matagal nang mayaman ang pamilya nila, pero hindi sila gaanong nakikihalubilo sa mga kapitbahay. Ang kanilang malaking bahay ay nakatayo sa dulo ng baryo, napapalibutan ng makakapal na puno ng akasya at may mataas na bakod na bakal. Sabi ng mga tao, may kakaiba sa pamilya. Parang may itinatago sila. Pero walang nangahas magtanong, lalo na't may mga bulong-bulungan na ang yaman nila ay galing sa pakikipagkasundo sa mga hindi nakikita. Isang araw, isang batang babae na si Clara, 16 anyos, ang napadpad sa bayan dahil sa school project tungkol sa kasaysayan ng mga lumang pamilya. Naging interesado siya sa mga Salazar dahil sa mga kwento ng kanyang lola na dating kasambahay doon. Noong dekada 70, sabi ng lola niya, may kwarto raw sa bahay na hindi kailanman binubuksan. At minsan, naririnig niya ang mahinang iyak ng bata mula sa loob kahit wala namang sanggol sa pamilya. Determinado si Clara na alamin ang totoo. Nagdala siya ng kamera, notebook at recorder para i-document ang lahat. Nagpaalam siya sa kanyang mga magulang na matutulog siya sa bahay ng kanyang pinsan sa bayan. Pero lihim siyang pumunta sa bahay ng mga Salazar. Isang gabi ng Biyernes, pagdating niya sa labas ng bakod, napansin niya agad ang katahimikan. Walang ingay ng kuliglig o hangin. Parang patay ang paligid. Pero hindi siya natakot. Sa halip, lalo siya naging curious. Nakakita siya ng maliit na butas sa bakod, sapat para makapasok siya. Dahan-dahan siyang gumapang papasok.
At nang tumayo siya sa loob ng bakuran, napansin niya ang bahay. Madilim ang mga bintana pero may mahinang ilaw na kumikislap mula sa ikalawang palapag. Gamit ang kanyang recorder, sinimulan niyang i-record ang mga obserbasyon niya. March 13, 1987, 11:47 p.m. Nasa labas ako ng Salazar House. Walang tao sa paligid, pero parang may nagmamasid sa akin. Bulong niya sa recorder. Habang naglalakad siya palapit sa pintuan, narinig niya ang mahinang tunog ng kampana mula sa loob ng bahay. Pero walang simbahan sa malapit. At hating gabi na, hindi naka-lock ang pinto, kaya dahan-dahan niyang binuksan ito. Sumalubong sa kanya ang amoy ng lumang kahoy at amag. Sa loob, napansin niya ang mga antigong muebles. Lahat mukhang hindi ginagalaw sa loob ng dekada. May mga larawan sa dingding ng mga Salazar. Matatandang lalaki at babae na seryoso ang mga mukha. At isang batang lalaki na may kakaibang tingin. Parang nakakakita ng hindi nakikita ng iba. Biglang may narinig siyang kaluskos mula sa itaas. "May tao ba rito?" Tawag niya. Pero katahimikan, katahimikan lang ang sagot. Sinundan niya ang tunog. Dahan-dahang umakyat sa hagdan. Sa bawat hakbang, nararamdaman niya ang bigat sa dibdib niya. Parang may humihila sa kanya pabalik. Pero hindi siya tumigil. Nakarating siya sa dulo ng pasilyo, sa ikalawang palapag, kung saan may nakita siyang kwarto na naiiba sa iba. May mabigat na kandado ang pinto nito, pero kalawangin na. Parang matagal nang hindi binubuksan. Sa ilalim ng pinto, may mahinang liwanag na tumatakas. Kinuha niya ang kanyang kamera at sinubukang kunan ng litrato ang loob sa maliit na siwang. Pero biglang nag-error ang kamera niya. Sa recorder, narinig niya ang sarili niyang boses na nanginginig. May mali rito. Parang may humihinga sa loob. Biglang may narinig siyang mahinang hagulgol, parang batang umiyak. Sinubukan niyang buksan ang pinto. Pero hindi ito natinag. Nang ilapat niya ang tenga niya sa pinto, narinig niya ang isang boses ng babae na bumubulong.
Huwag kang makialam." Nanginginig na si Clara, pero hindi siya natakot ng husto. Naging mas determinado pa siya. Gumamit siya ng barelya na nakita niya sa pasilyo para sirain ang kandado. Matapos ang ilang hampas, bumigay ito. Binuksan niya ang pinto at tumambad sa kanya ang isang maliit na kwarto na puno ng lumang laruan, mga sirang manika at isang kama na may dilaw na kumot. Sa gitna ng kwarto, may maliit na altar na may kandila na hindi natutunaw kahit mukhang matagal nang nakaapoy. Nang tiningnan niya ang dingding, napansin niya ang mga gasgas, parang hinakot ng kuko ng tao. At sa isang sulok, may nakita siyang maliit na kahon na gawa sa kahoy. May ukit ng krus sa itaas. Kinuha niya ito at binuksan. Sa loob, may maliit na singsing na may mantsa ng dugo at isang piraso ng papel na may sulat. "Ang sumpa ay sa dugo natin natatapos." Yon ang nakasulat sa papel. Biglang naging malamig ang kwarto at narinig niya ang mga yabag sa likod niya. Lumingon siya, pero wala siyang nakita. Naramdaman niya ang haplos ng malamig na kamay sa batok niya at sa recorder, narinig niya ang boses ng babae ulit. "Bakit mo ginising ang natutulog?" Tumakbo si Clara palabas ng kwarto, pero habang bumababa siya ng hagdan, parang humaba ang pasilyo. Hindi niya maabot ang pintuan. May narinig siyang mga bulong mula sa mga larawan sa dingding at nang tingnan niya ang mga ito, gumagalaw na ang mga mata ng mga Salazar. Sinusundan siya ng tingin. Sa wakas, nakarating siya sa pintuan. Pero nang buksan niya ito, hindi ang bakuran ang tumambad sa kanya, kundi ang parehong kwarto na may altar. Napasigaw siya at sa recorder, narinig niya ang sarili niyang boses na humihikbi. "Hindi totoo ito! Hindi ito totoo!" Biglang nawala ang ilaw ng kandila at may naramdaman siyang presensya sa likod niya. Huling narinig sa recorder ay ang sigaw niya, kasabay ng mahinang tawa ng bata at boses ng babae na nagsasabi, "Salamat sa pagpapalaya sa amin." Kinabukasan, natagpuan ng pinsan ni Clara ang kanyang bag sa labas ng bakod ng Salazar kasama ang kamera at recorder. Walang bakas ng katawan niya. Nang pakinggan ng pulis ang recorder, hanggang sa huling segundo lang nila narinig ang lahat. Ang kamera naman, puno ng mga litrato ng bahay. Pero sa huling larawan, may nakita silang anino ng batang lalaki at babaeng maputla.
na nakatingin sa lente kahit walang tao nang kinunan ito. Hanggang ngayon, nakatayo pa rin ang bahay ng mga Salazar. Walang nangahas na pasukin ulit ito. Pero may mga nagsasabi na kung dadaan ka roon tuwing hatinggabi ng Biyernes, maririnig mo ang mahinang hagulgol mula sa ikalawang palapag at kung matapang ka, baka makita mo si Clara sa bintana, nakatingin sa'yo, pero hindi na siya ang dating Clara. Matapos mawala si Clara, naging tahimik ang bayan. Ang bahay ng mga Salazar ay nanatiling nakatayo. Pero mas lalong naging madilim ang aura nito. Ang mga tao sa baryo ay nagsimulang magmalasakit sa sarili nilang buhay. Iniiwasang dumaan malapit sa bahay kahit araw-araw. Pero ang recorder at kamera ni Clara na natagpuan ng pulis ay naging simula ng bagong misteryo. Isang lalaki mula sa Maynila, si Daniel, isang investigative journalist, ang nakarinig ng kwento tungkol kay Clara noong 1995. Nag-research siya tungkol sa kasaysayan ng mga Salazar at natuklasan na noong 1890s, isang miyembro ng pamilya, si Doña Ines Salazar, ay inakusahan ng pangkukulam ng mga lokal na pari. Sabi ng mga lumang dokumento, ginamit daw ni Doña Ines ang dugo ng kanyang sariling anak, si Mateo, isang batang lalaki, para sa isang ritual na magbibigay ng walang hanggang yaman sa pamilya. Pero ang ritual ay may kapalit. Ang kaluluwa ng bata ay nakulong sa bahay at ang sumpa ay mananatili hangga't may dugo ng Salazar ang nabubuhay. Naintriga si Daniel. Nagdala siya ng mga modernong kagamitan, digital recorder, night vision camera, at EMF detector para imbestigahan ang bahay. Dumating siya sa Quezon isang gabi ng Nobyembre kasama ang isang kaibigan niyang photographer na si Liza. Plano nilang i-document ang lahat at ilabas ang kwento sa isang national newspaper. Pagpasok nila sa bakod, agad nilang naramdaman ang kakaiba. Ang EMF detector ni Daniel ay biglang tumunog ng malakas. Kahit walang kuryente sa paligid, sinimulan nilang i-record ang kanilang paglalakbay. November 3, 1995, 1:15 a.m. Nasa loob kami ng Salazar property. May kakaibang enerhiya rito, sabi ni Daniel sa recorder. Habang naglalakad sila sa loob ng bahay, napansin ni Lisa ang mga larawan sa dingding. Ang mga mata Salazar ay parang sumusunod sa kanila tulad ng naranasan ni Clara. Pero may bago silang napansin. Sa isang larawan, may babaeng nakangiti na hindi nila nakita sa mga naunang report. Si Liza ay kumuha ng litrato nito gamit ang kanyang kamera. Nang tiningnan niya ang screen, nakita niyang wala na ang babae sa frame. Pero may anino ng kamay na nakahawak sa balikat ng batang lalaki sa larawan. "Lisa, tingnan mo ito," sabi ni Daniel. Itinuro ang hagdan. May mga bakas ng paa sa alikabok. Maliit, parang sa bata na patungo sa itaas. Sinundan nila ito hanggang sa kwarto kung saan nawala si Clara. Ang kandado ay sira na at ang pinto ay bahagyang nakabukas. Sa loob, natagpuan nila ang altar. Pero ang kandila ay hindi na nakasindi. Sa halip, may dugo sa sahig. Sariwa pa, parang kabubuhos lang. "Imposible to. Walang tao rito sa loob ng taon," bulong ni Lisa. Nanginginig. Biglang narinig nila ang mahinang tawa ng bata mula sa likod ng pinto. Lumingon si Daniel at nakita niya ang anino ng isang batang lalaki tumatakbo palabas ng kwarto. Hinabol niya ito habang si Lisa ay nanatili para kunan ng video ang altar. Sa pasilyo, nawala ang anino. Pero narinig ni Daniel ang bulong. "Tinawag mo kami." Bigla, naramdaman niya ang haplos ng malamig na kamay sa liig niya. Sa recorder, narinig niya ang sarili niyang boses na nagsasabing, "Sino ka? Anong nangyari rito?" At sumagot ang boses ng bata, "Kami ang dugo, ikaw ang susi." Samantala, si Lisa sa kwarto ay naramdaman ang bigat ng hangin. Ang kamera niya ay biglang nag-error. Pero nang i-play niya ang footage, nakita niya ang isang babaeng maputla, si Clara, na nakatayo sa likod niya. Nakatingin sa kanya ng walang ekspresyon. Napasigaw si Lisa at tumakbo palabas ng kwarto. Hinanap niya si Daniel. Nagtama sila sa hagdan at sabay nilang napansin na ang pintuan sa bahay ay nakasara na. May bagong kandado rito.
na wala kanina. "Paano nangyari to?" tanong ni Lisa. Pero bago makasagot si Daniel, narinig nila ang yabag mula sa itaas. Marami. Parang buong pamilya ang gumagalaw. Biglang nagbukas ang mga bintana ng mag-isa at tumambad sa kanila ang bakuran. Pero hindi na ito ang parehong bakuran. Ang mga puno ay parang mga kamay na nakayuko at ang buwan ay kulay pula sa recorder. Narinig nila ang boses ng babae, si Doña Ines, na nagsasabi, "Ang dugo ng Salazar ay natapos, pero ang sumpa ay nagpapatuloy. Salamat sa pagbabalik." Habang sinusubukan nilang tumakas, napansin ni Daniel ang isang bagay sa kanyang kamay. May marka ng cross na parang sinunog sa balat niya, katulad ng ukit sa kahon na natagpuan ni Clara. Si Lisa naman, nang tingnan niya ang kanyang braso, nakita niya ang parehong marka. Bigla nilang naalala ang sinabi ng lola ni Clara. "Ang sumpa ay sa dugo natin natatapos." Sa kanilang pagsaliksik, hindi nila napansin ang isang detalye. Si Daniel at Lisa ay mga apo sa tuhod ng mga dating kasambahay ng Salazar na tumakas noong dekada 70. Ang dugo nila ay hindi Salazar, pero konektado ito sa mga hinihintay ng sumpa, ang mga saksi na tumakas at iniwan ang pamilya sa kanilang kapalaran. Ang pagpasok nila sa bahay ay hindi aksidente. Ito ang huling hakbang para buhayin muli ang sumpa. Sa bahay ay hindi na nila naiwan. Sa halip, naging bahagi sila nito. Kinabukasan, natagpuan ng mga pulis ang kanilang gamit sa labas ng bakod. Ang recorder, kamera, at isang bagong larawan sa dingding ng Salazar. Sa larawan, nandoon sina Daniel at Lisa, kasama ang pamilya, nakangiti ng walang buhay sa kanilang mga mata. Pero ang tunay, kung titingnan mo ang pamilya mo, baka may marka rin ng cross sa balat ng isa sa inyo. Lalo na kung may kwento ang lola mo tungkol sa isang bahay sa Quezon na hindi niya kailanman binalikan. At dito nagtatapos ang kwento ng pamilya Salazar.
Pero habang natapos na ang ating sinaysay, tanungin mo ang sarili mo, sigurado ka bang ligtas ka kung may narinig kang mahinang bulong mamaya o may nararamdaman kang haplos sa balikat mo? Baka hindi na ito simpleng kwento. Salamat sa pakikinig sa mga kwento ng Hiwaga at Sindak ng Gabi. Matulog kayo ng mahimbing mamayang gabi kung kaya niyo pa. Hintayin niyo ko. Kayo na ang susunod na kwento. Hanggang sa muli, ingat kayo, mga kahiwaga, lalo na sa mga anino sa likod ninyo. Maraming salamat po sa lahat ng nag-subscribe sa channel ng Hiwaga at Sindak ng Gabi.